<clears throat> Okay, try po muli tayo. Ito yung ikalawang pagkakataon na tayo po ay mag-attempt na makapagbulay na kasama kayo ngayong umaga. Uh, sana'y yung iba nating mga kasamahan na nabigo na makapagpatuloy mula kanina ay muli nating makasama sa ating pagbubulay ngayon. So ulitin ko po na sa bahaging ito ng sulat sa mga taga-Korinto ay mapapansin natin ang patuloy na rebuke na ginagawa ni Pablo sa mga mananampalataya at sa kanilang mga tagapanguna. Mukhang sadyang nawala sila sa paraan ng pamumuhay na itinuro sa kanila ni Pablo dahil sa mga pinakikinggan nilang mga tagapagturo na nagawang mailihi sila sa landas na itinuturo sa kanila ng kanilang apostol. Pinansin naman ni Pablo sa kabanata pong ito ang pagkakaroon nila ng mga usapin o kaso laban sa mga kapatid na idinudulog sa mga hukom na mga hindi mananampalataya. Yan yung ating tinatalakay po kanina. At uulitin ko ang ilang mga bahagi para uh, sa ating uh, uh, higit na kabatiran. Hindi po nagustuhan ni Apostol Pablo ang ganitong bagay sanhi sa malinaw o obvious na dahilan. Kaya naman sila ay kanyang pinagsasabihan na huwag gawin ang ganitong bagay. Ang kanya sanang nais na kung may reklamo ang sino man sa kanyang kapatid o laban sa kanyang kapatid, ay huwag siyang magsakdal sa mga hukom na hindi mananampalataya. Sa halip ay kanyang ipaubaya sa mga hinirang ng Diyos ang kanilang usapin, sabi sa verse one. Higit sa lahat ay dahil ang mga hinirang ng Diyos ang hahatol sa sanlibutan, hindi mabuti na ang usapin ng iglesia ay nakakarating sa mga taong walang pananampalataya. Sabi nga niya, kung kayo ang hahatol sa sanlibutan, hindi ba ninyo kayang hatulan ang ganyang maliliit na mga bagay sa pagitan ninyo kayong mga mananampalataya? Hindi ba ninyo alam na hahatulan natin ang mga anghel? Kalimitan ang mga anghel ay ang tingin natin talagang mataas kaysa sa atin. Ngunit sabi ng kasulatan ay tayo sa, sa huling panahon ang hahatol sa mga anghel. Kung ganyan ang mangyayari, gaano na lang ang mga bagay na may kinalaman sa buhay na ito, sabi ni Pablo sa talatang apat. Kaya kung may usapin kayo, idulog ninyo ito sa mga taong kinikilala ng iglesia at hindi sa mga hindi kinikilala ng iglesia. Sabi pa nga niya ay dapat kayong mahiya dahil ang pagdadala sa hukuman ng mga pagano ay pagpapakita na wala isa man sa iglesia ang marunong mag-ayos ng awayan ng mga magkakapatid.
Hindi po tama na ang mga kapatid ay magkaroon ng usapin sa hukuman ng mundo laban sa isang kapwa niya kapatid, dahil ito ay isang uri ng paghamak sa karunungang ibinigay ng Diyos sa kanyang iglesia. Kung may kaso laban sa kapatid, hindi dapat sa hukom na hindi mananampalataya siya magdala ng kanyang kaso. Sa halip ay dapat niyang ipaubaya sa mga hinirang ng Diyos ang pag-aayos ng kanilang mga usapin. Bakit po? Dahil may mga kapatid tayo na maaaring tumulong upang lutasin ang mga suliranin natin kung pakikinggan lamang natin sila. Itinuturing ni Pablo na isang malaking kabiguan para sa iglesia ng Diyos ang magkaroon ng usapin laban sa kapatid sa hukuman ng mga hindi sumasampalataya. Insulto sa disenyo ng Diyos para sa atin ang ganyang bagay. Dahil ang kanyang disenyo, ang mga hinirang ng Diyos ang hahatol sa sanlibutan, sabi sa verse two. Ngunit, ang ginagawa ng mga mananampalataya sa Korinto, ang mga taga-sanlibutan, ang pinapayagan nilang humatol sa mga anak ng Diyos. Yun po ang masaklap dito. Ang disenyo ng Diyos, ang mga anak ng Diyos ang hahatol sa sanlibutan. Ngunit ang ginagawa ng mga taga-Korinto, ang mga taga-sanlibutan, ang pinapayagan nilang humatol sa mga anak ng Diyos. Gaano na lang ang mga bagay na may kinalaman sa buhay na ito para hatulan ng mga anak ng Diyos kung dadalhin lamang natin sa kanila. Ang pagkakaroon ng usapin laban sa kapatid sa hukuman ng mga pagano ay tinuturing po ni Pablo na kamangmangan o isang kabulagang espiritual. Sabi niya po sa verse four ay ganito, and let me read. Kung may mga usapin kayo, bakit ninyo ito idinudulog sa mga taong hindi kinikilala ang iglesia? Dapat kayong mahiya. Kahiya-hiya ito dahil nagpapakita na tayo'y mangmang pa rin. So, ang ganyang kabiguan ay kabiguang mamuhay sa layunin ng Diyos para sa kanyang bayan. Tayo po ay may kakayanan dahil tayo nga ang hahatol sa sanlibutan. Kayo, sabi ni, pa- ni Apostol Pablo. Kung ipagkakatiwala natin o kung ipagkakatiwala sa atin ng Diyos ang paghatol sa sanlibutan, ay di lalo na na kanyang ipagkakatiwala at bibigyan pa tayo ng karunungan na hatulan ang mga bagay na may kaugnayan sa usapin ng mga kapatiran sa loob ng iglesia.
Ang pagdudulog natin ng usapin sa mga hindi mananampalataya ay isang kahiyahiyang bagay. Pakatandaan po natin ito. Kapag idinimanda mo ang isang kapatid dahil sa kanyang offense sa iyo, sa hukuman ng mga pagano o hindi mananampalataya, ang ating sinisira ay ang atin mismong sarili at ang pangalan natin. Kaya kahiyahiya. Dapat natin pong maintindihan yan dahil nagpapakita iyang ganyang bagay ng kamangmangan, gayong binigyan tayo ng Diyos ng saganang karunungan. May saganang karunungang ibinigay sa atin ng Diyos kaya hindi natin dapat dinadala, ayon kay Pablo, ang mga usapin natin sa kapatid sa hukuman ng mga pagano, sabi sa verse five. Kapag ginawa natin ang tulad sa sinasabi ni Pablo sa mga taga-Korinto, ay pinababayaan po natin ang mga walang karunungan ng Diyos o yung walang karunungang binigay ng Diyos, na hatulan ang mga anak ng Diyos na binigyan naman nila ng karunungan na hindi ibinigay dun sa mga hukom ng sanglibutan. Kita po ninyo yung kabaligtaran? Ang pagkakaroon ng kaso sa kapatid, lalo kung makarating sa hukuman, ay isang kabiguan para sa mga mananampalataya. Kabiguang pagtiwalaan at gamitin ang mga karunungang ibinigay ng Diyos sa ating mga tagapanguna at kabiguan ng mga tagapanguna na ipakitang taglay nga nila ang mga kaloob na dahilan ng pagkapili sa kanila. Hindi ba may mga pinili tayong mga matatanda sa iglesia? Mayroon pang pastor. Kapag dinala ng kapatiran o sino mang kapatid ang kaso laban sa kapatid sa hukuman, kanyang directly o indirectly sinasabi na walang karunungan ang kanyang manggagawa at ang mga kapatirang matatanda sa loob ng iglesia at hindi ganon ang plano ng Diyos. Ngayon, higit sa lahat, ito po ay kabiguan na sumunod sa aral ng ating Panginoong Hesukristo at aral na sinusunod ni Apostol Pablo. Alin pong aral yon? Yung aral na ating mababasa sa Juan fifteen talatang dose. Ano po yon? Magmahalan kayo gaya ng pagmamahal ko sa inyo. Kaya sabi nila, o sabi sa kanila ni Pablo, ang pagkakaroon ninyo ng usapin laban sa isa't isa ay isa ng kabiguan sa inyo. Kabiguang sumunod sa ating Panginoong Hesukristo. Sabi pa niya, bakit hindi na lang ninyo hayaang gawan kayo ng masama? Bakit hindi na lamang ninyo hayaang madaya kayo?
So sa pagtanggi ng isang mananampalataya na siya'y malamangan ng kapatid at habulin ang lahat ng kanyang iniisip na karapatan, nabigo ang iglesia dito sa Corinto na ipakita nila ang pagmamahal at ang pagmamahalan sa mga kapatid. Bakit? Dahil hindi nila nagawang magpaubaya alang-alang sa kapatid. At ang higit na masakit, sabi niya sa verse eight, kayo mismo ang gumagawa ng masama at nandaraya kahit na sa sarili ninyong mga kapatid sa pananampalataya. So, lumilitaw na po ang malaking problema ng iglesia sa Corinto, na sila-sila pala ay nagdadayaan sa isa't isa. Sila-sila ay naglalamangan at malinaw na malinaw na nabibigo ang kanilang mga tagapanguna at tagapagturo na akayin sila sa tamang pamumuhay. Kaya sabi ni Pablo, kung ipaparaphrase natin, ano ang nangyari sa inyo? Bakit kayo na may liwanag ng Espiritu ay nadimlan muli upang gawin, upang gawa ng kasalanan ang mga kapatid? Kung nauunawaan po natin ito, ay matatawag po itong carry over, yung patong, ano, apaw, ng kanilang kabiguan na lutasin ang immorality problem na pinag-usapan natin kahapon sa Kapitulo singko, doon po sa mga nakapakinig o nakapanood. Dahil hindi nila nagawang litisin at gamitan ng karunungan ng Diyos ang isang maselang problema, ay nanganak pa ito ng maraming equally na masasamang problema na hindi nila nagawang harapin ng tama. Kaya nagkaroon sila ng mga kaso sa mga hukuman ng mga pagano. Nabigo silang gampanan ang kanilang mga tungkulin, lalo na ang buhay ng pagiging Kristiyano o buhay na na kay Kristo. Nakalimutan na rin nila na ang mga makasalanan ay walang bahagi sa kaharian ng Diyos. Kaya nagkasala sila sa isa't isa. Dahil diyan, kaya sinasabihan sila ni Pablo sa verse nine, hindi ba ninyo alam na ang mga makasalanan ay walang bahagi sa kaharian ng Diyos? Huwag ninyong dayain ang inyong sarili. Ang mga nakikiapid, sumasamba sa Diyos-Diyosan, nangangalunya, nakikipagtalik sa kapwa lalaki o kapwa babae, nagnanakaw, sakim, naglalasing, nanglalait ng kapwa o nandaraya, ay walang bahagi sa kaharian ng Diyos.
Verse eleven, ganyan ang ilan sa inyo noon. Subalit nilinis na kayo sa inyong mga kasalanan at ginawa na kayong banal ng Diyos. Pinawalang sala na kayo sa pangalan ng Panginoong Hesukristo at sa pamamagitan ng Espiritu ng ating Diyos. Lumilitaw po kumbaga na tip of the iceberg lamang ang nakikitang problema ng ilang mga tao sa iglesia ng Korinto. Pero ang totoo ay mas malala pa ang nangyayari. At inihahayag ito ni Pablo sa kanila na marami pala silang kaso na hindi ginagamitan ng karunungan ng mga mananampalataya. At ang iba pa nga'y nadadala sa kaso sa mga hukuman ng mga pagano na lalong nagpaging kahiya-hiya sa kanila. Inihayag ni Pablo sa kanila ang mga ito gaya ng mga nakikiapid. Mukhang hindi lamang yung lalaki na nakikiapid sa asawa ng kanyang ama, kundi marami pa sa kanila ang mayroong relasyon ng pakikiapid. Bagay na hindi naman mahirap paniwalaan dahil ang marami sa kanila ay mga pagano na galing sa ganong paraan ng pamumuhay. Ang iba sa kanila ay sumasamba pa rin sa mga Diyos-Diyosan na minsan ay maaring iniisip na hindi kasing sama ng ibang mga kasalanan, ngunit sa salita ng Diyos ay kapareho lamang. Ang iba ay nangangalon niya. Ito po yung uh, pagkakaroon uh, ng sexual relations ng dalawang hindi mag-asawa na maaari ay single o maaring ikasal pero hindi pwede na magsama bilang uh, hindi pa may o, wala pa ng, ng right na magsama bilang mag-asawa, ngunit nagkakaroon ng sexual relations. Mayroon din sa kanila na nakikipagtalik sa kapwa sa lalaki o kapwa babae o homosexuality at hindi nila pinapansin. So napapansin po ninyo na sa Pilipinas at sa buong mundo ay nagaganap ang lahat ng ito. At no less than ang Papa ng mga Romano Katoliko ay nag-i-endorse ng relationship ng mga homosexuals. Kung bagamat tinatawag na civil union, ay wala po namang ibang itsura yon, kundi ganun din, na sila'y pinapayagan, nililegalize, nililegitimize ang pagsasama at pagtatalik ng dalawang hindi, ng dalawang magkauri na hindi naman plano ng Diyos. So, inuulit lang ng mundo itong kasalanan na ito na ginawa ng mga taga-Korinto na kanilang pinabayaan, na sa ating kasalukuyang panahon ay pinababayaan din at hindi lang pinabayaan, tinotolerate at nililegalize pa, pinag-uusapan.
So magtataka tayo kung bakit maraming calamity sa Pilipinas, sa buong mundo. Magtataka pa tayo kung bakit uh, parang may buhos ng galit ng Diyos sa isang bansa kagaya ng Pilipinas na tinatawag na Christian nations, pero ang ating ugali at practices ay hindi naman. Mayroon din sa kanilang nagnanakaw. Siguro nagnanakawan sila. Dahil hindi naman ito babanggitin ni Apostol Pablo kung hindi totoo. Sila'y naroon pa rin sa mga pagkainggit, mga pag-iimbot, at mapakialam sila sa gamit ng iba at sa mga property ng iba. Marami sa kanila marahil ay sakim. Ito po yung pinakamahirap sa lahat. Dahil ang sakim ay hindi mo basta mahahalata. Ngunit kailan sa iglesia na ang sakim ay na, na disiplina? Mahalagang tingnan natin ang bagay na ito dahil kung tayo mismo na mga manggagawa ay maaring nagiging tolerant sa mga sakim ng mga kapatid, sakim sa iba-ibang uh, uh, bagay sa buhay, sa karangalan, sa kayamanan, sa iba-ibang bagay ay napapayagan nating sakim sila. Meron tayong problema sa paglalapat ng katarungan ng Diyos sa loob ng iglesia mismo. Dahil ang pagiging sakim ay ugat ng lahat ng, ng, ng problema, lalo na sa pananalapi at sa mga ari-arian na kalimitang nagiging sigalot sa pagitan ng dalawang tao. So hindi lang sakim sa kayamanan, sakim sa karangalan, sakim sa atensyon, na dahilan na para lapastanganin ng tao ang kapwa, ang karangalan ng kanyang kapwa, sa pagkakaroon ng relasyon sa asawa ng iba, na walang paggalang sa karangalan ng ibang tao. Kasama ito sa mga problema dito sa Unang Korinto Kapitulo sais na sinasabi ni Pablo. At hindi nila ito napapansin. Marami sa kanila ay naglalasing pa rin. Nanglalait ng kapwa, unang daraya. At sabi ni Pablo, lahat ng mga gumagawa nito ay walang bahagi sa kaharian ng Diyos. Malinaw na mga gawain ito ay gawain ng mga tao na walang bahagi ng Diyos. Ngayon, narito ang problema. <clears throat> Ang mga taga-Korinto ay claiming na mga mananampalataya o Christians. Ngunit kung nangyayari at ginagawa nila ang ganitong mga bagay, Ito ay malinaw na pagbalik sa lumang gawain na hindi lamang hindi kalugod-lugod sa Diyos, kundi kinamumuhian ng Diyos. Gayunpaman, ipinapaalala ni Pablo sa kanila ang isang dakilang katotohanan na dapat mag-sink in <clears throat> sa, sa kanilang isip. Sa sunod na talata, sinabi po ito, subalit, nilinis na kayo sa inyong mga kasalanan at ginawa na kayong banal ng Diyos. Pinawalang sala na kayo sa pangalan ng Panginoong Hesukristo at sa pamamagitan ng Espiritu ng ating Diyos. Ano po ang sinasabi ni Apostol Pablo? Malinis na kayo dahil sa dugo ni Jesus. Nilinis na at pinabanal na kayo. Pinawalang sala na kayo dahil sa dugo ni Jesus. Kaya hindi na nararapat mabanggit man lamang sa inyo ang mga ganyang bagay at lalong hindi na ninyo kailangang balikan upang maalipin kayong muli. So ang problema ng mga taga-Korinto ay binabalikan nila yung kanilang lumang buhay. At ang kanilang pagbabalik sa kanilang lumang buhay ay na lumilikha ng maraming problema sa kanilang relasyon sa isa't isa. Kaya't sa pasimula ng kabanatang ito ay nagkaroon sila ng mga demandahan sa isa't isa sa harapan pa ng mga hukom na hindi mananampalataya. Kaya sa kabuuan, ang buhay ng mga taga-Korinto ay naging kahiya-hiya at nawala ng patotoo sa harapan ng sanglibutang nagmamasid sa kanila. Marahil ay pinagtatawanan sila kasi alam nila na hindi sila sumusunod sa aral ng ating Panginoong Hesukristo. Sa halip ay sinusunod nila ang hilig ng kanilang laman na siyang dahilan ng pagkakaroon ng mga kasalanang nabanggit ni Apostol Pablo. Ano pa kaya ang dahilan at nabigo silang mamuhay bilang matatagumpay na mga mananampalataya? Mga kapatid, bukas po ay ipagpapatuloy natin ang ating pagbubulay sa talatang ito, sa kabanatang ito, sa parehong oras. Ipagpatawad po na ang ating internet ay nagkaroon ng problema ngayong umaga, uh, pati yung aking ibang gamit, kaya marami tayong interruptions. At ang video na ito inyong napapanood, o itong ating live na ito ay bahagi na lamang Nagkaputol-putol yung ating mga unang pag-attempt na makapagbulay ng sama-sama. Gayunpaman, uh, maraming salamat sa inyo po na tumutok ngayong umaga. At ngayon naman ay dadako tayo sa ating pananalangin para sa ating bayan. Nananatili pong agenda natin ang ating Pangulo, ang kanyang kalusugan, lalo na ang kanyang kalusugang espiritual. Hindi po ako tumitigil ng pananalangin na kanyang makilala ang tunay na Diyos, sapagkat mawawala ng kabuluhan ang lahat ng kanyang iniisip na kanyang pinagsisikapan kung hindi niya kikilalanin ang tunay na Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Kagaya ng dati, ay siya po'y no-show, hindi natin alam kung nasaan, siguro dahil matanda na siya, siya ay uh, iniingatan ng I A T F, ng mga, mga chairman niya. Uh, gayong hinahanap siya ng mga tao kung nasaan siya sa panahon ng mga sakuna, ni hindi po siya nagpapahayag kung ano ang kanyang mga plano at ang kanyang mga iniutos. At ang gumagalaw lamang ay ang kanyang mga tauhan ayon sa kanilang gustong gawin. So ito'y nagpapahina ng kumpiyansa ng iba, bagamat uh, siyempre pag survey ang pinag-usapan ay laging mataas yung kanyang survey. So panalangin natin po ang <clears throat> iba-ibang mga bayan, mga kababayan natin, may mga namatay din. Uh, may mga lugar sa Bicol na lubog sa lahar. Uh, mukhang mataas yung mga yung banlik na tinatawag, pero hindi banlik ng karaniwang lupa kundi mga lahar. Uh, natabunan yung kanilang mga bukirin. Merong isang farm na natabunan talaga. Uh, hindi po nababalita ang Catanduanes masyado. Eh, maaring meron din kailangang ipanalangin sa mga bayang ito, lalo na sa mga kapatiran natin, mga mananampalataya. Sama po natin sila sa pananalangin ngayong umaga. Siyempre, kasama pa rin ang ating mga kapatid na mga may karamdaman, alalahanin po natin sila sa ating pananalangin ngayong umaga. Sige po, <clears throat> tayo po ay manalangin. <clears throat> Amang Banal, maraming salamat po sa inyo, sa inyong patuloy na paggabay sa amin. Salamat sa buhay ni Apostol Pablo na inyong patuloy na ginagamit para kami pagpalain ng inyong mga salita. Turuan kami at agapayan kami kahit matagal na siyang patay, ngunit ang kanyang buhay ay nagsasalita pa sa amin para aming maagapayan ang iglesia sa tamang paglalakbay kahit sa aming modernong kapanahunan. Panalangin po namin na kami magkaroon ng lakas ng loob, tapang kagaya niya, na panindigan ang iyong mga salita. Ituro ito at ipatupad dahil alam namin sa iyo kami nananagot bilang nagmamay-ari sa aming mga buhay at sa aming mismong mga bokasyon.
Pagpalain niyo po kami ng karunungan upang kung may mga problemang idudulog sa amin, malulutas namin ito ng buong karunungang nanggagaling sa iyo at higit sa lahat, mabibigyan pa ng karangalan ng iyong pangalan. Pagpalain niyo ang aming bayan, ang maraming kapatiran, maraming mga kababayan naming maaari nagugutom sa oras na ito. Patuloy po niyong tulungan ang mga ahensya ng pamahalaan na tumutulong para ma-distribute ng pantay-pantay ang at uh, ayon sa nararapat ang mga ayuda sa mga tao. Uh, salamat din po sa mga iba-ibang organisasyon, religious and civics, na maaaring nagtutulong-tulong ngayon para magpadala ng ayuda sa mga higit na nangangailangan. Kahit na po mayroong pagluluksa sa ibang mga lugar, kami naman po ay nagpapasalamat na inyong inispare ang aming probinsya sa malaking problema kung inyong pinayagan na ang malakas na hangin ay humagupit dito sa aming lalawigan. Dahil lalo pat katatapos lamang po ng isa pang bagyo na kanyang sinundan. Salamat po sa iyo ang kapurihan, bagamat alam po namin na kailangan naming tunay na ipagluksa at ipanalangin ang bagay na ito na nagaganap sa aming bayan. Hanapin ang iyong kalooban at mabuhay kami para dito. Hindi rin po namin nakalimutan, Panginoon, na ngayong umaga ilapit sa iyo ang mga may karamdaman naming mga kapatiran. Ang pagpatuloy na paghipo sa kanilang mga katawan, ang patuloy na paggamit sa mga gamot na kanilang iniinom o tinutumar para sila'y maragdagan ng kalakasan at kagalingan. Naalala namin si Sister Anita, si Brother Steve Cantos, at maging ang ilan namin mga uh, elderly na maaari may mga naramdaman sa kanilang mga katawan, maging mga kabataan pa, ngunit may mga naramdaman sa kanilang mga katawan. Salamat po na sila iyong hinihipo na mapagpalang kamay sa oras na ito. At sa oras na ito na sila ay sumasabay sa aming pananalangin according to their faith, sila po iyong hinihipo at pinapagaling. Salamat, salamat sa pagkakataon ng mapagbulay namin ang iyong salita. At salamat sa connectivity na bagamat nagkaroon ng mga pagkakamali at pagkakaroon ng problema, nagawa pa rin namin magpapatuloy ang pagbubulay ngayong umagang ito. Lahat po ng pasasalamat ay aming ibinabalik at pinagpupuri sa pangalan ng aming Panginoong Hesukristo. Amen. Amen. Muli, maraming maraming salamat po mga kapatid sa inyong patuloy na pagsama sa pagbulay. Patuloy po ninyong ipasa sa iba kung inyong na, na naramdamang karapat-dapat na ibahagi sa ating mga kapatiran upang sila man ay maabot ng ganitong pagbubulay. Kung inyo pong napansin, ay hindi ko po Binabanggit ng mariin o with emphasis ang mga punto na gusto kong matutunan natin, kagaya ng karaniwang pagmimensahe na minsan ay tatlong puntos, apat na puntos, maraming puntos. Napansin niyo, hindi ko po ginagawa yon kasi gusto kong makita ninyo kung paano dumadaloy ang kaisipan ng mga apostol sa kanilang mga sinusulat. Sa ganong paraan, hindi lamang po kayo nakapagbulay, nakikita ninyo kung paano pag-aralan ang salita ng Diyos. At sa ganon, hindi tayo mabibiktima ng mga taong magaling maghiwa-hiwalay ng mga salita ng Diyos, magdugtong-dugtong ng mga talata na minsan ay wala namang kaugnayan, pero nagmumukhang magkakarugtong. Kaya, purihin ang Panginoon sa patuloy na nag-i-enjoy ng salita ng Diyos sa ganitong paraan. Payamanin po ng Diyos ang inyong karunungan at higit sa lahat, ang inyong kalusugang espiritual at pisikal. So God bless everyone. Magandang umaga po muli sa inyong lahat.